So yun, umpisa na natin ang pagluto. Ilalagay na natin ang ating uh, chicken feet. Ayan. Lagyan natin and then sana natin ang kalan. Ayan. Lagyan na natin ang ating tubig. Pakuluan natin siya hanggang sa lumambot. Yan. Kalat lang natin. Wala naka-level sa ating uh, chicken feet yung ang um, yung tubig. Yan. And then uh, sasabay na natin ang luya sa pagpakulo. Yan. So, antayin lang natin lumambot ang chicken feet or paa ng manok. So, tatakpan muna natin siya. Takpan muna natin. Let's go. So, yun, tignan natin. Yun, kumukulo, kulo, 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 kulo. Yan. Check natin. Yan. Palambutin lang natin siya para masarap siya kagat-kagatin.
So yun, malambot na siya. So check na natin yan. Hanguin na natin siya. Yan. So, malambot na. Okay. Off na natin ang ating uh, kalan. Yan. And then, uh, asin na natin siya. Yun. Yan. At hanguin na natin siya rito sa yan, hanguin na natin siya. Yan. Okay. Minutes. Minutes, minutes. Ready na natin yung ating salaan. Yan. Um, Hugasan natin siyang maigi. Yan. Yan, hugasan lang natin siya maigi para mawala yung mga bula-bula. Yung mga taba, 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 taba. Yan. Alright. Yan, pag mainit ng uh, tubig, lagay natin ng mantika. Then pag mainit na ang mantika, lagay natin ng butter. Pwede natin gamitan ng uh, butter or uh, star margarine. Ito ang ginamit na ginamit ko ay star margarine. Ito siya. Star margarine.
Ayan, tunawin lang natin. And then pag natunaw na, sasama na natin ang bawang at sibuyas. Okay. Ang ganda ng kulay niya guys, mga idol. Ang ganda ng kulay. Pag nag-aroma na siya, naamoy na natin yung uh, aroma ng sibuyas at bawang. Ilalagay na natin ang ating chicken feet. Ayan, paa ng manok. And then, yan, pag nandiyan na yung aroma niya, naamoy na natin, luto na ang sibuyas bawang. Ilalagay na natin ang ating chicken feet. Ah. Ano guys? Uh, three fourths kilo ang aming, uh, ang aking uh, binili. Mix lang natin. And then, ilalagay na natin ang ating oyster sauce. Lagyan na natin isang sachet. And then, susunod na natin ang ating toyo, ang ating soy sauce. Then, ilalagay na natin ang ating uh, pamintang crack or powder. Gusto nyo yung powder or crack. Then, ilalagay na rin natin ang ating uh, sili. Pwede kayong gumamit ay, mga idol ng ano, ng uh, chili powder. Pero ang ginamit ko rito ay uh, sili mismo. Mix lang natin siya. And then, Then ilalagay na natin ang ating Sprite. Yan. Ang nilagay ko ay uh, two hundred fifty milliliters. two hundred fifty milliliters. Lagyan na natin lahat. At i-mix lang natin. Papakukuluan lang natin ito hanggang mag, uh, matuyo siya. O tutuyuan natin siya. Then lalagyan na natin ang ating tubig. Yan. So, yun mga idol. Mix lang natin siya. Yan. Tignan-tignan na lang natin na uh, every minute ay ating ihalo-haluin. Ayan. Patutuyuin lang natin yan hanggang sa matuyo siya, manuot sa ating uh, chicken feet. So, yun. Antayin na natin siya maluto. Tatakpan lang natin siya. Balikan na lang natin siya pag naluto na at ready na kainin mga idol. Thank you. Mga idol, yan. Buksan natin ulit. Yan. Pag medyo kumulo-kulo na siya, mix natin. Yan. And then, nilalagay na natin ang ating uh, ketchup. Ay, ketchup. Any brand, kung anong gusto nyo i-brand dyan, lagyan natin siya ng tatlong kutsara. Sa, yan. Dalawa. Nasa sa inyo na mga idol kung anong brand ng ketchup ang ilalagay nyo. Yan, tatlo. So, i-mix lang natin siya. Bahala na kayo mga idol kung uh, anong brand ng ketchup ang ilalagay nyo. Yan. Halo-haloy lang natin every minute para pumantay ang lasa. So, yun. Mix na natin. Takpan na natin ulit. Antayin na lang natin siya na manuot sa ating chicken feet. Takpan natin siya ulit.
So, yun. Check na natin. Yun! Ayos na yan. Nagcaramelize na siya. Caramelize na siya, mga idol. Yan. Yan na. Ready to serve na ito. Yan. Ano? Wow. Wow. So, yan. Ready to serve na mga idol. Yan, oh. Sarap. So, yun. Talagang mapaparami ang kain natin. Yan. Yan. Oh, yan ang ating uh, chicken feet. Yun, oh. Sarap. Ilabas na ang kanin at ang alak. Haha. Oh. Thank you for watching. Salamat. Bye-bye. See ya. Enjoy.